Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago po tayo magsimula, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Pakihit na rin po ang notification bell para updated po tayo pag may mga bago po tayo mga update patungkol nga po sa usaping pampolitika. So ito po, meron pong isang survey na ginawa po sa isang Facebook page. Hindi po ito legit survey na ginagawa po ng mga professional, no? Ito po ay survey lamang po sa social media na ginawa po ng isang Facebook page na marami pong followers. So dito, kung sakali daw po na magkaharap sa pagkapangulo si Mayor Vico at VP Sara, sino po ang iboboto? So batay po dito mga kaparing sa reaction, no, sa total na reaction po sa survey na ito. 11,000 po ang nakuha ni VP Sara habang 10,000 naman ang nakuha ni Mayor Vico. So lamang po si VP Sara. Although hindi pa naman po ito lehitimong survey po talaga na siguradong mananalo na kapag panalo ka dito kasi social media po ito. So hindi po ito nagre-reflect, no, sa buong sambayanan. Pero no, it's good na nakikita po natin na 1,000 lamang po ang lamang ni VP Sara dito po sa survey na ito. So, ang focus po natin dito mga kaparing, basahin po natin yung mga komento kung ano po ang sinasabi ng ating mga kababayan tungkol nga po dito, kung sino nga po mas bet nila, si Mayor Vico o si VP Sara. Okay, so respeto po natin kung ano man po ang komento ng mga tao dito. Basahin po natin. Sabi po ni Raul Galanta, he is not qualified for president. Or yun nga, basically po, pwede po siyang tumakbo sa pagkasenador. Yes, pwede po ito mga kaparing at walang duda, walang duda. Buo po ang suporta ng mga kabataan, kaming lahat, para kay Mayor Vico kapag tumakbo po siya sa pagkasenador. Eto naman po, sabi naman po ni Fernando Ramos, syempre Vico Sotto, he can be a good president. He is a bachelor and that's an advantage. Kaya lang he is not yet qualified. Leni Robredo will win if she decided to run because 80% of the millennials and generation will vote for her. Yeah, yes po, of course. Majority po, no, ng mga millennials and Gen Z ang boboto po kay Mayor Leni Robredo or Mayor Vico Sotto kasi napatunayan na po natin yan sa marami po mga survey, no, sa mga kabataan, sa mga universidad, etc. and so on. Again, ang mga opinion po ay meron pong mga hindi po pagsasang-ayunan. So syempre, meron pong hindi mga sasang-ayon dito, especially po yung mga taga-suporta ni VP Sara. Ito naman po, sabi naman po ni Teodoro Polo, Sara kasi Vico pwede vice, but my own opinion, Isko is the best, yeah, for the president. For me, karapat dapat po si Mayor Vico, si Mayor Isko Moreno, lahat po ng mga politiko na may maayos na paninindigan.
Yung mga politiko po talaga na maraming napatunayan, may malinis pong track record, good governance, good government, transparency. Believe me po lahat po ng mga politiko na nagpapatupad po ng transparency na hindi po galing sa political dynasty. I'm not saying na si VP Sara po hindi karapat-dapat. Para sa akin na po na hindi po galing sa political dynasty. Well, wala pong duda na mahusay po talagang presidente si PRRD, si dating Pangulong Duterte, at isa po ako sa mga sumusuporta no kay dating Pangulong Duterte nung siya pa ay nanunungkulan. Nga po, transparency, good government, magandang track record, at hindi po galing sa political dynasty kasi yun nga po, gusto po natin na mawakas na yung political dynasty kasi I guess out of 140 po yata, parang mga ganun, 140 provinces, cities, and so on, halos kalahati po doon ay galing po, halos kalahati po doon ay pinamumunuan po ng political dynasty o yung isang pamilya lamang. So sabihin po natin nasa 113 to 120, napakadami po nun. So wala pong balanse, wala pong, ay, hindi na po nagkakaroon ng checks and balance kasi nga po isang pamilya na nga lang po ang namumuno. Well, sa Davao City naman, yeah, ang Davao City po ay pangalawa, I guess, sa pinakamalinis at pinakaligtas daw na lugar, no, sa buong Southeast Asia. And I guess wala naman pong duda doon kasi mahigpit po ang pagpapatupad nila. Well, nasa kanila po yun at yun po yung sinasabi ng mga taga-suporta niya, which is totoo naman po, di ba? Kung aalamin mo sa internet, well, ang Davao naman po ay talaga kinukonsider, no? Kahit hindi po tayo, kahit wala na po tayong suporta ngayon sa mga Duterte, ay ina-acknowledge pa rin naman po natin, no, yung kanilang mga nagawa, 'di ba, dito po sa bansa natin at maging po sa kanilang lugar sa Davao City. Pero ngayon kasi full support po tayo sa anti-political dynasty. Negative. Yes, hindi pa po qualified si Mayor Vico ngayong 2028 dahil siya po ay 39 pa lamang. So siguro po sa 2034, yun pwede na po si Mayor Vico. Pero ewan ko kung tatakbo ah. Vico Sotto is the best. Sara pa rin. Sara Yorme or Sara Benjamin in 2028. Ay, sabi ni Alvin, Sotto is balimbing. Pusong liberal pa rin yan. Hahawakan pa rin yan sa leeg ng mga party list na makaliwa. Well, I beg to disagree po dito mga kapareng. Malabo po itong sinasabi ni Mr. Alvin kasi alam niyo po kung bakit. Sana po, no, matagal nang nahawakan sa leeg si Mayor Vico dito nga po sa Pasig. Eh, si Mayor Vico nga po ang pumutol sa matagal ng problema po ng Pasig. Sa matagal ng problema namin dito sa lungsod. Marami pong nakabanggayan si Mayor Vico, mga milyonaryo. 'Di ba? Ang mga Discaya po, binangga ni Mayor Vico kasi may mga nakita po siyang anomalya, gaya po sa issue ng permit. At ngayon, no, sa mga flood control project, yan po ba yung nagpapahawak sa leeg 'Di ba? Hindi po. 'Di ba? Wala pong ganun. Pinutol po ni Mayor Vico yung lumang kalakaran sa Pasig na kapag may mga proyekto, may SOP, may kickback. 'Di ba? Wala na pong ganun. Matagal nang pinutol ni Mayor Vico yun. So malabo pong sinasabi, matalino po si Mayor Vico. Matalino, mautak, 'di ba? Matapang. Kaya hindi po malabo po tong sinasabi na hahawakan lang sa leeg si Mayor Vico ng mga wala nga pong party list na kaalyado si Mayor Vico, 'di ba? I guess parang wala po yata kasi karamihan po ng mga kaalyado ngayon ni Mayor Vico dito po sa aming lungsod sa Pasig, 'di ba? Yung mga nakaupo lang po from vice mayor, congressman at sa mga konsehal, wala po siyang sinuportahan ng mga party list. Kaya malabo po talaga to. Vico, kaya lang not yet qualified. Oh, sayang. Sa 2028 mga kaparing, sa totoo lang, qualified naman po talaga si Mayor Vico sa pagkapangulo kung ang pagbabasehan po natin yung track record, yung mga nagawa niya, yung mga napatunayan niya, di ba? Qualified na qualified po si Mayor Vico doon sa totoo lang po. Makakasama niya, no? Sina VP Sara, sina dating VP Leni Robredo, kaso nga lang, hindi pa siya pwede dahil nga po hindi pa siya 40 years old pagdating po ng 2028. So, ang edad po ang pagbabasehan. Pero kung ang pagbabasehan nga yung kanyang background, well, qualified na qualified po talaga si Mayor Vico. Ang mahigpit po talaga na maglalaban nito sa 2028 ay si VP Sara at si dating VP Leni Robredo. Ito po talaga, no, para sa akin ang mahigpit po talagang maglalaban. Kung sino po ang papalarin, well, hindi pa po natin alam. Kasi aminin man po kasi natin o hindi, kahit malakas po si VP Sara, eh malakas din po dating VP and Mayor Leni Robredo, especially po sa mga kabataan. Malakas po si VP Sara sa mga nakakatanda. Pero malakas po si Mayor Leni Robredo sa mga kabataan, sa mga Gen Z. At napatunayan na po natin yan bukod po sa mga survey sa mga kabataan, sa mga university kung saan lagi pong top on top si Mayor Leni Robredo. Napatunayan na po natin yan nung manalo po si Senator Bam Aquino at Kiko Pangilinan kung saan majority po ng halos na nakuha nilang boto ay galing po sa mga Gen Z and Millennials. Kaya possible po pagdating ng 2028, majority pong boto na makukuha ni Mayor Leni Robredo ay mga Gen Z and Millennials. And take note po mga kapareng, hindi po ito biro ah. Kasi pagdating po ng 2028, ang Gen Z po at Millennials ay halos bubuo na po sa majority ng mga botante. Kasi nung nakaraang eleksyon, merong 18 million plus na mga Gen Z na mga botante. 20 million plus naman ng mga millennials. So possible po na ito po ay tumaas pa. Pero malakas pa rin naman po si VP Sara. Kaya nga po sinasabi ko na magiging mahigpit po na magkalaban talaga sa 2028 itong si VP Sara at si Mayor Leni Robredo. Pero kung tatakbong senator itong si Mayor Vico, eh full support po tayo. All out support po tayo Sana po all out support po mga kabataan kay Mayor Vico sa 2028. So yun lamang po mga kaparing para sa inyo. Karapat dapat nga ba si Mayor Vico na manalo o maging pangulo ng ating bansa? Comment down below. Bye!